Bumili nga pala kami dito ng can opener para hindi na kami mahirapan magbukas. Pero ito yung nangyari. <laughs> Hindi kami marunong. Ang hirap pag talagang mahirap. <laughs> Hindi, hindi mayaman, ganun. Ang hirap, ang hirap magbukas. Halos nagmura na yung mga pamangkin ko sa pagbukas niya. Pagbukas <laughs> nila. Sa pagbukas nila ng dilata na yan. Ayan. At hindi nga kami marunong. Ang hirap ng mahirap talaga. Kasi na ano kami, nababano, sobra. Ayan. <laughs> Pinilit nila, tinry na nila yung makakaya nila kung paano ba talaga paganahin. Pero yun nga, may bumukas naman. Kaso nga eh, talagang nagyupi-yupi. <laughs> Nagyupi-yupi siya. Tapos hindi talaga, hindi talaga siya kinaya yung buong ano para mabuksan. Hindi siya kinaya. Kaya ito yung nangyari, <laughs> nasira. <laughs> Nasira namin yung can opener. Kabago-bago pa lang na binili namin dito sa TikTok. Ayan, sira na siya. Kakapilit namin kung paano siya gamitin.